Sa ganitong paraan, sa wakas ay umabot si Ryu sa level 10. Ipinahayag ng sistema kay Ryu na nang umabot siya sa level 10, maaari na siyang makapasok sa tindahan. Pagkatapos, isang nakatagong misyon ang lumitaw upang magbago ng klase bago magsimula ang pagboto. Kung nagbago si Ryu ng kanyang klase ngayon, makakakuha siya ng 50% diskwento sa mga item sa tindahan sa araw na iyon. Ipinaliwanag ni Ryu na lahat ay maaaring pumili ng klase na gusto nila pagkatapos maabot ang level 10, ngunit walang nakakaalam kung paano pumili ng klase. Para sa isang mandirigma, kailangan mong pumatay ng 30 halimaw sa loob ng isang oras at maaari kang maging berserker pagkatapos makipaglaban sa mga halimaw sa loob ng isang oras habang patuloy na dumudugo at iba pa. At pagkatapos ng patuloy na pag-grind ng Diyos lamang kung gaano katagal, nakakuha si Ryu ng kaalaman na ito. Pagkatapos noon, hawak ni Ryu ang espesyal na juice ng anghel sa kanyang kamay. Sinimulan niyang sumipsip nito at isang maliwanag na dilaw na liwanag ang pumalibot kay Ryu. Ipinahayag ng sistema kay Ryu na nagbago siya ng klase sa Grim Reaper at nakakuha siya ng tatlong natatanging kakayahan. Una, kapag siya ay may hawak na scythe, ang kanyang atake ay tumaas ng dalawa. Pangalawa, kapag siya ay nakikipaglaban sa gabi, ang kanyang bilis ay tataas ng 50%. At sa wakas, sa gabi, lahat ng kanyang pandama ay labis na tumaas. Pero hindi ito sapat, kaya binigyan ng sistema si Ryu ng Grim Reaper Scythe upang baguhin ang kanyang klase, na ginawang siya ang unang tao sa buong mundo. Pagkatapos, ipinaalam ng sistema kay Ryu na siya ay umabot na sa apprentice rank mula sa beginner rank. Ipinaliwanag ni Ryu na mayroong 6 na ranggo sa kabuuan. Nagsisimula sa beginner, pagkatapos ay apprentice, regular, expert, master, at grandmaster. At sa bawat ranggo ay may natatanging kasanayan na kaugnay ng klase. Nang umabot si Ryu sa apprentice rank, nakuha niya ang kasanayan na Seal of Death. Sa paggamit nito, maaari siyang maglagay ng selyo sa isang target at magdulot ng doble na pinsala. Matapos itong pagsamahin sa 2x na pinsala ng kanyang sandata, ang Grim Reaper Scythe, maaari siyang magdulot ng 4x na pinsala. Nakuha rin niya ang kasanayan na tracking na nagpapahintulot sa kanya na malaman ang lokasyon ng sinuman basta't naaalala niya ang mukha o palayaw ng taong iyon. Oh, sana meron akong kasanayang ito para mahanap ang aking crush. Ngayon na kumpleto na ang kanyang kagamitan, ang unang tao na naisip ni Ryu na gamitin ang kanyang kasanayan ay si Yang Min. Ginamit niya ang kanyang kasanayan upang subaybayan siya at ipinaalam ng sistema sa kanya na si Yang Min ay 190 metro ang layo na may arrow na nagpapakita ng direksyon. Kaya't sinimulan ni Ryu na sundan ang arrow na may nakangiting ngiti.
Nagbago ang eksena at nakita natin si Aran na pagod na pagod na nahihirapang tumayo. Nahulog siya sa lupa at nang subukan niyang tumayo, nanginginig ang kanyang buong katawan. Sobrang sakit ang nararamdaman niya at sinabi sa kanyang bodyguard na hindi na siya makatakbo. Ang bodyguard na nasaktan din at naguguluhan ay tumulong sa kanya na makatayo. Nakatayo siya doon na sinasabi na ang mga sugat mula sa arrow ay pumapatay sa kanya. Ang bodyguard na takot pa rin ay nagbigay ng hula na baka kung makayanan lang nila ang isang oras na ito nang hindi namamatay, hindi masasaktan ang kanilang mga totoong katawan. Pero bago makasagot si Aran, narinig nila ang isang boses na nagpatigil sa kanila. Si Young Min at ang kanyang grupo. Si Young Min ay nakangiti na parang siya ang may kalamangan, sinasabi sa kanila na hindi sila makakatakas ngayon. Mukhang handa nang sumuko ang bodyguard, iniisip na hindi siya pwedeng mamatay para sa babaeng ito. Pero inihanda niya ang kanyang dagger dahil mukhang wala ng ibang pagpipilian kundi makipaglaban. Nakita ni Young Min ang dagger at tinawag ang bodyguard, isang matandang lalaki na nagtatanong kung talagang nais niyang makipaglaban sa kanila. Itinuro niya ang likuran niya, ipinapakita kung gaano karaming kasama ang mayroon siya, at tinanong ang bodyguard kung bulag siya at hindi makita ang mga ito. Sumigaw ang bodyguard, puno ng galit, na nais malaman kung bakit ginagawa ito ni Young Min at ano ang makukuha niya mula rito. Si Young Min ay ngumiti lamang ng nakakatakot at sinabi na makakakuha siya ng isang bagay na talagang maganda na nag-iwan sa kanila na naguguluhan. Nagpatuloy si Young Min, sinasabing kukunin niya ang babae sa likuran niya. Dahil hindi siya interesado sa mga lalaki, pwede na siyang umalis at hindi niya gagawin ang anumang masama sa bodyguard. Si Young Min ay nais lamang ang babaeng kamukha ni Aren, ang actress at ang mga kasama ni Young Min. Tinutok ang tingin sa babaeng kamukha ni Aren, hindi siya nagmamalasakit kung siya ang tunay o hindi. Yung ito, kung saan maaari nilang maramdaman ang sakit, napagtanto nilang maaari rin nilang maramdaman ang kasiyahan. Kaya't nais nilang mag-enjoy kay Aran. Nang marinig ito, si Arin ay nahulog sa takot. Sinubukan ni Young Min na makipagkasundo sa bodyguard, sinasabing kung ibibigay niya si Aran, makakalakad siya ng walang sugat at ibabalik nila si Aran na hindi nasaktan pagkatapos nilang mag-enjoy. Sa ganitong paraan, lahat ay magiging masaya, sabi niya. Nahati ang isip ng bodyguard. Kung alam niya na hinahanap nila si Aran mula pa sa simula, iiwan na sana niya ito at ililigtas ang kanyang sarili. Sa huli, siya ay para sa pera at ang kanyang buhay ay mas mahalaga kaysa sa anumang trabaho. Pero ang takot na magalit ang Heavenly Demon kung mabigo siyang protektahan siya ang nagpasya sa kanyang isip.
Nakatayo siya, handang makipaglaban. Nang makita ito, natuwa si Yang Min sa matandang lalaki na naghahanda para sa laban. Sinubukan ng bodyguard na makipag-usap, sinasabing ang kanilang balak ay isang krimen, ngunit tinawanan lamang ito ni Yang Min. "Sino ang magpaparusa sa amin?" ang sabi niya. "Walang nakakaalam kung ano talaga ang hitsura namin o kung sino kami sa totoong buhay." Sa kanilang likuran sa dingding, naghanda ang bodyguard at Arin, sinusubukang alamin ang kanilang susunod na hakbang. Pagkatapos, bigla na lang, may lumitaw na iba pang tao at walang iba kundi ang Diyos ng kamatayan na si Ryu na nakaupo sa ilalim ng puno, pinapanood ang buong labanan. Nakita ni Yang Min si Ryu at nagpanik ang kanyang mukha, nagtataka kung ano ang ginagawa nito roon. Pagkatapos ay tinanong ni Ryu si Aran kung ano ang ginagawa nila roon. Ngunit bago sila makasagot, sinubukan ni Yang Min na sabihan si Ryu na dapat ay huwag makialam. Pinutol siya ni Ryu sa kalagitnaan, tinatanong, "Tinanong ko ba kayo?" Agad na sinabi ng bodyguard kay Ryu ang lahat, kung paano sila inatake ni Yang Min at na nais nilang mag-enjoy kay Arin. Nang marinig ito, tumingin si Ryu kay Yang Min at tinanong kung totoo ito. Si Yang Min na may bastos na ugali ay sumagot na kung totoo man o hindi, dapat ay huwag makialam si Ryu. Sobra na ang pasensya ni Ryu sa mga kalokohan ni Yang Min. Sa malalim na boses, sinabi ni Ryu na kung ito man ay kanyang negosyo o hindi, wala itong pakialam kay Yang Min at dapat ay huwag makialam si Yang Min. Sa puntong iyon, tinawag niya ang kanyang pulang, dugong scythe na may nakakatakot na aura na nagulat sa lahat. Ngayon, may isang kamay sa kanyang bulsa at ang isa ay hawak ang kanyang malaking scythe na naglalabas ng dugong pulang aura. Nagsalita si Ryu sa malalim na boses. Ipinahayag niya na hindi niya hahayaan na makaligtas si Yang Min, lalo na't alam niya ang balak ni Yang Min na saktan ang isang tao. Naiwan si Aran at ang kanyang bodyguard na walang masabi, nakatayo sa likuran ni Ryu. Si Yang Min, na nagngangalit ang mga ngipin, ay nasaksihan ang pagdating ni Ryu upang tulungan si Aran. Nagpasalamat si Aran at ang kanyang bodyguard kay Ryu para sa pagligtas sa kanila. Gayunpaman, hindi naglaro si Ryu bilang bayani dahil sa kabutihan ng kanyang puso. Mayroon siyang mga layunin. Pumihit siya, ipinaliwanag na sa pag-save sa kanang kamay ng Heavenly Demon, magkakaroon sila ng utang na loob sa kanya. Ito, naniniwala si Ryu, ay makakatulong sa kanya na makamit ang kanyang mga hinaharap na plano. Bukod dito, mayroon na siyang mga plano para kay Yang Min, na parang pinapatay ang dalawang ibon sa isang bato. Habang dahan-dahan na lumapit si Ryu kay Yang Min, nag-alala ang huli. Sa nanginginig na boses, nag-atubiling binalaan ni Yang Min si Ryu na huwag lumapit, nagbanta na papatayin siya.
Napansin ang takot sa mukha ni Yang Min, si Ryu, na may nakakalokong ngiti, ay nang-aasar na tinanong kung ayaw ni Yang Min na makipaglaban, na sinasabi na sabik siyang subukan ang kanyang mga kapangyarihan. Kaya mga kaibigan, ang layunin ng like ngayon ay 3,000 likes. Paki-like at subscribe para suportahan ang channel. Ngayon, ipagpatuloy natin. Si Yang Min, na naiinis at natatakot, ay nagtataka kung sino sa kanilang tamang isip ang susubukang makipaglaban kay Ryu, ang isa na nagpatay ng mga goblin na parang mga gulay at nangunguna sa lahat ng rehiyon. Bago makapagsalita si Yang Min, biglang pumasok ang isang realisasyon. Gayunpaman, pinutol ni Ryu ang katahimikan na nagmumungkahi na kung natatakot si Yang Min at ayaw makipaglaban, may isang bagay siyang dapat gawin. Naguluhan si Yang Min at nagtanong kung ano. At si Ryu, nakapangalumbaba at may ngiti sa kanyang muka, ay sumagot na dapat siyang lumuhod, humingi ng awa, at umatungal tulad ng aso. Tanging sa ganitong paraan, isasaalang-alang ni Ryu ang pagpapalaya sa kanya. Si Yang Min, naguguluhan, ay naisip na nais ni Ryu na ipahiya siya sa harap ng lahat. Nang tumalikod siya upang tingnan ang kanyang mga kasama, napagtanto niyang hindi niya kayang gawin ito. Hindi siya makakapagpakaawa sa harap nila. Ngayon, talagang nagalit si Yang Min nang makita ang nakangiting mukha ni Ryu. Kahit na nais niyang iwasan ang laban kay Ryu sa lahat ng gastos, sa isang dahilan, ang pagtingin lamang kay Ryu ay nagpasiklab ng kanyang galit. Pagkatapos ay nagkaroon siya ng ideya. Napagtanto na hindi na siya ang dati, naalala niya kung paano niya sinuntok ang pader at winasak ito, na nagpapakita ng kanyang superhuman na lakas. Si Yang Min, na iniisip na maaari siyang makapagbigay ng suntok kay Ryu kung susubukan niya at pagkatapos ay walang awa siyang papatayin ito. Kaya't nagsimula siyang tumawa ng mayabang, tinawag si Ryu na bastardo. Inihanda niya ang kanyang kamao upang hampasin si Ryu, na nag-iwan sa kanyang mga kasama na nagtataka kung ano ang mangyayari. Ngayon, dahan-dahang lumapit si Yang Min kay Ryu habang iniunat ang kanyang mga braso, sinasabing hindi dapat nakialam si Ryu sa kanya at ngayon ay mamamatay si Ryu dahil sa kanyang kayabangan. Pagkatapos ay nakita natin si Yang Min na masaya na may sweet na muka, iniisip na dahan-dahan siyang lumalapit kay Ryu. At sa ganitong paraan, makakapagbigay siya ng suntok sa mukha ni Ryu at gagawin niyang punching bat ang mukha ni Ryu. Bigla, nawala ang pulang scythe mula sa kamay ni Ryu, na nagulat sa lahat. Muli, na may kumpiyansang hitsura, ipinaliwanag ni Ryu na dahil si Yang Min ay nakikipaglaban ng walang armas, kaya't makikipaglaban din siya ng walang anumang sandata, dahil maaaring isipin ng mga tao na inaabuso ni Ryu ang mahihina at hindi magiging masaya ang laban.
Ngayon nang marinig ito, talagang nagalit si Yang Min. Pero sapat na ang pasensya ni Ryu sa mga kalokohan ni Yang Min at sa isang iglap, tumakbo siya patungo kay Yang Min na nagulat sa kanya. Nang maghanda si Yang Man ng kanyang suntok, sinabi niyang si Ryu ay isang sobrang tiwala sa sarili na tao habang inilalagay ang kanyang sandata at ngayon ay tumatakbo patungo sa kanya na parang isang nakaupong pato at dahil dito, mamamatay siya. Sa malaking lakas, ibinuhos niya ang kanyang suntok patungo sa mukha ni Ryu. Ngunit madali itong nakaiwas at bilang ganti, binigyan siya ng isang nakasisirang sipa sa tiyan ni Yang Min. Lumipad si Yang Min pabalik, labis na nasugatan. Ngayon, si Yang Min ay nasa matinding sakit, nakahiga sa lupa, hawak ang kanyang kamay, umuungol at nanginginig. Gayunpaman, hindi siya tumigil sa pagmumura kay Ryu. Sa puntong ito, si Ryu ay napuno na sa mga pagmumura ni Yang Min. Bago makagawa ng anuman si Yang Min, sinipa ni Ryu ang mukha ni Yang Min, sinabing narinig na niya ang sapat na pagmumura at masisira ang kanyang tainga kung makakarinig pa siya ng higit pa. Pero hindi doon natapos si Ryu. Bago pa makabangon si Yang Man at mag-isip kung ano ang gagawin, hinablot ni Ryu si Yang Man mula sa kwelyo at sinimulang suntukin ang mukha ni Yang Man na parang punching bag. Ngayon, si Yang Man ay labis na nasasaktan, parang mamamatay siya sa sakit. Nagtataka siya kung paano ang kanyang kamao ay maaaring makasakit ng ganito. Para itong tinamaan ng martilyo. Sa sandaling iyon, napagtanto ni Yang Man na ang mga kamao ni Ryu ay kasing lakas ng kanya. At higit pa rito, si Ryu ay napakabilis din. Nang sandaling iyon, inihanda ni Ryu ang kanyang malakas na suntok at bam, tapos na si Yang Man. Lumabo ang kanyang paningin at ang kanyang mga kasama ay naghanda ng kanilang mga busog at sandata patungo kay Ryu. Naglunsad ng isang palaso patungo sa ulo ni Ryu. Nang makita ito, sumigaw si Arin sa takot, nagbabala kay Ryu na umiwas. Gayunpaman, si Ryu, bilang Diyos ng kamatayan, ay hindi mamamatay sa pangit na palaso na ito at mabilis siyang umiwas. Nang makita ito, nagpanik ang Bowguy, ngunit bago siya makapaghanda ng isa pang palaso, si Ryu, sa kanyang napakabilis na bilis, ay tumakbo patungo sa Bowguy. Kahit na naglunsad ang Bowguy ng kanyang palaso, hindi ito tumama kay Ryu at sa isang iglap, nandyan na si Ryu sa likuran niya, nagulat siya. Ipinahayag ni Ryu ang kanyang paghanga sa galing ng Bowguy sa kanyang pagpana. Pagkatapos, sa isang swing, walang awa na pinunit ni Ryu ang kamay ng Bowguy at nagsimula siyang sumigaw ng matindi. Nang makita ito, ang dagger guy at ang bald guy, kahit na natatakot, ay nagsimula ring magmura kay Ryu. Sa puntong iyon, tumakbo sila patungo kay Ryu na may daladalang mga patalim. Gayunpaman si Ryu, na may masayang ngiti, ay ginamit ang kanyang kakayahan, Seal of Death.
At isang pulang mata na may bungo ang lumitaw sa ulo ng bald guy na nagpalakas ng kanyang pinsala ng dalawang beses.